Nagbiyahe pag Australia, oh.
Marivic!
Taga Davao.
Ako dali dali. Hapon kay dali dili magdugay, dali dali. Dili na magdugay.
Ganyan yun.
Meron na. Hindi talaga papahuli yan, ano. Meron pa, konti na lang.
Aning kamot yun si Dr. Baker karon kay <laughs> eh,
Ah, dali kay kinahanglan cowboy gyud ka diri.
Yung kay ba sa yayain mo. Kumain natin sila. Guys, oh, kain tayo ng mga binignit, mga kababayan, hamarahilak mo sa to. Ay, oo nga. Exactly.
Be, picture ka. Lagi uy, problema bayad di 5 euro ha.
I think really nice, but
Ala kay Regan, picture mami Janet. Hanyo ikaw. Nag-live siya. Mami, aris si Regan.
Heb je het ook eentje voor mij?
Ja.
Nou, dankjewel, hè.
Waarom kom je niet eerder dan?
Oh, nako diri ka na.
Ik lust het niet, maar het is toch wel lekker.
Ja, joh.
Ja.
Happy happy birthday kay Mayor Baste. Group picture na lang daw, daw. Abay, ang walang wala nga na po ang
Picture taon na.
Ayisa, Ayisa, and Atsushi. Isa okay. Okay lang. Ha? Oh, tanaw na ko kung naa pa nakuha na ko.
Before sleeping, you look, eh?
Yeah. <laughs> And I will send to directly to Ate Papa Chicharo.
Ay, oo ko, te. Ala ka, nakalimutan ko nga, te. Sobrang busy kanina. Te, pasensya na talaga, te, ha? Maraming salamat, ate. Mm. Ay, alo, sige, te. Ah. Ay, sige. Saan? Ah, dito lang. Ah, sige, sige.
Okay.
Ate, salamat, ate, ha, sa punta.
Tayo? Ano oras na? Ah, sige. Picture muna.
Well, late, but I have a late. But si Madam Ruby.
Ayesa and kay Atsushi. Ayesa and og kay Atsushi.
Zijn vrouw in de fiets is dat wat zeker?
Ah.
Oh, mga taga Bukidnon, shout out sa inyo ha. Ano yung kinagapahan ninyo na Andre katulad na ko.
Kailangan kay ko ano, Mayor.
Sorry mong Davao ha. Tuwa ko rin dito. Salamat kayo sa tanan niyo.
Ah, sige. Ayesa og. Sir, pa-shout out mo ko, sir, be. Ah, kay Aye, ay, ah, sige lang.
Para sa kanya.
Ayesa. Ano, sir? Kay Ayesa o kay Atsushi? Atsushi. Kay Ayesha o kay Atsushi?
Atsushi?
Oh.
Atsushi?
Og Ayesha.
Sige.
Yes, sir.
Okay na?
Okay na.
Oh, shout out kang Ayesha and Atsushi. Mabuhay kayo.
Okay. Salamat, sir. Sa akin.
One, two.
<coughs> Yeah, yes, yung kaibigan. Oh, ito. Tapos na.
Wala, ihalin ang camera.
Uli ng uban. Yeah, we na party.
Group picture sa ta. Dali na, group picture sa ta. Oo, dali ta mo ay sa mukuli, ay sa mukuli.
Group picture.
Kaya pala. Ate.
Bye, Sai.
Yes, mga kababayan. Yes.
It's almost done. Picture, oh.
Yeah, group picture na lang daw. Group pic mo. Yes, mag-group picture na mga kababayan.
Asa sa imo ni live to?
Nag-viral ba ito yung mga kay Kitty, no? Tong kami daw, 7 million.
Oo, nag 7 na?
Mudagan tog 12 to. Mutag, dako pa to. Saka pa to. Lagi. One, two.
One, two. Kami camera si sir. Pwede man. Apil na dyan, kaya picture sir. Come here.
Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home! Bring him home!
Bring him home! Bring him home!
Kaya sa magbabayan. Kasi Dr. Mayor, oh.
Pak deze man, je moet foto voor mij maken. Dankjewel, zegt hij tegen mij.
<laughs>
O, sige na. Ay, huwag ka sa kabila, te. Kasi puti ka. Te, sa kabila ka, te.
Para may kami. Salamat.
Okay lang guys, okay lang.
Video pala to. One, two pa yan. Okay.
Uy! Ayo!
<laughs> Huwag daw guys.
Isa mo dito. Tibok Kidapawan? Oh, Tibok Kidapawan. May adlaw sa inyong tanan diha. O si Mayor Pao Evangelista, idol kay ko na inyo Mayor. Buhay mo tanan. Ha? Isa ko?
<laughs> Sabi.
Mabuhay kayong lahat ha. Ano lang, tuloy lang natin ang laban. Yes, Ormoc, Leyte, mabuhay mo tanan. Salamat sa welcome lang sa
Birthday, Mayor.
Yung gamit niya, yung gamit. Ayan, nasa asawa ko pala.
Basta ang pag-greet mo. Gaya ba? Yakap eh. Dito.
Dok, salamat.
Down. Yes, napaka-generous talaga.
Huli talaga yung Madam.
Oh, kalamig. Bukas pa yun dadating lagi. Sabi ko nga, bukas yun dadating. Hindi yun dadating ngayon.
Hindi, sabi ko sa kanya agahan. Lalo namang na ano.
Yes, the latest update mga kababayan, si Tatay Digong is all good. Lala, walang nagtayo sa ano yung Tatay Digong ba? Kawawa.
Ang ganda ng toilet. Ang ganda ng toilet natin, no? No, di ba?
Bago.
Maliwanag.
Bago. Yes, guys, sa naghahanap na ng toilet dito sa Duterte Street, may panibagong toilet na dumating dito mga kababayan. Sobrang ganda ng toilet ngayon, oh. Tingnan nyo guys, oh. Eh, wow! Diba? Sobrang ganda ng toilet mga kababayan, oh. May panibagong toilet na dito sa Duterte Street. So guys, ang naghanap ng toilet dito sa Duterte Street, andito na ang panibagong toilet. Napakaganda. Ah, ito. Nakaabot, nakaapas pa yung kadol. Oh. Ay, ang tanaw ko sa live? <laughs> Timing po kayo, paghawa nila, sugatan nimo. Oh. <laughs> Adol na ka diri, nagbike naman ka. Ha? Ah, anak ka ni Ate Annabel Ausa? Hala. Welcome day. Hala ka no?
Oh, ang ganda ng toilet ko. Di ba, ginawan kami ng mimi ng toilet.
Happy birthday, Mayor from Aguilang Talagang supporter. Audio. Asa di si Suling? Si Suling kanina, guys. Nakita niyo si Suling. Sobrang adorable ni Suling kanina, guys. Ho, napakalamig. Di ba ano?
Mas maganda, oh.
Sakto.
Oh.
Ay, pwede mo buunin yung kasi basi mahulog na.
Bubuhatin Bubuhatin na naman ito ng
Oh, imposible na tumatumba. Nilagay to sa likod ni ano? Sa likod sa sasakyan nila kanina? O hindi niliver ata.
Dinili.
Baka may gold na naman dito, ha? Ah, wala. Buti na lang, walang gold.
Maliwanag pa. Bango.
Electronic, oh, yes, di ba?
Violet.
Yung violet. Wala na ka siya ron. The latest update, busog si Doc Baker. Yes, ang latest update, busog daw si Dr. Miguel Baker.
Ano daw si Cyron maraming paggagawa. Kung ano na siya yung